Nag-viral na nga ngayon ang todong pag-iwas ni Kathryn Bernardo kay Daniel Padilla habang nasa kasal sila ni Robi Domingo. Ayon sa report ay habol ng habol si Daniel kay Kathryn habang ang aktres naman ay pilit na lumalayo dito sa mismong simbahan pa. Ito ang buong storya. Sa video na ito, makikita ang hawak-hawak ni Daniel Padilla ang braso ni Kathryn habang inaabangan nila ang sasakyan ng nasabing aktres. Kasama din niya doon ang Chief Operating Officer ng ABS-CBN na si Tita Cory Vidanes, kung saan hawak niya ang kamay nito. Nagsabi din si Kathryn kay Daniel na okay na siya at pwede na siyang bitawan dahil nandyan na ang kanyang sasakyan. Ayon pa sa aming source ay very awkward ang mga kaganapan na ito at bilang paggalang sa mga ikakasal ay hindi na nanlaban pa si Kathryn nang bigla itong hawakan sa braso ni Daniel Padilla. Si Kathryn ang isa sa mga kasama sa entourage sa kasal nila Robi at Maki dahil siya talaga ang very close sa couple na ito. Habang si Daniel Padilla naman ay dumalo bilang bisita sa nasabing wedding. Makikita din ang pangungulit ni Daniel Padilla kay Kathryn Bernardo sa mismong loob ng simbahan kahit nasa harapan pa ang mga pamilya at kaibigan nila Robi at Maki Pineda. Makikita itong nakayuko kay Kathryn habang kinakausap nito ang aktres. Ngunit makikita din dito na hindi umusog sa kanyang upuan si Kathryn at makikitang ayaw nitong katabi ang nasabing aktor. Kaya naman naging agaw eksena si Daniel Padilla sa mismong kasal ni Robi Domingo. Naging emosyonal naman si Robi Domingo habang naglalakad ang fiancé na si Maki Pineda palapit ng altar. Isang solemn at intimate wedding nga ito na siyang dinaluhan ng kanilang mga kaibigan at kamag-anak sa loob at labas ng showbiz. Makikita din na mag-isang dumating sa nasabing venue si Kathryn Bernardo at hindi niya kasabay ang dating nobyo na si Daniel. Pati sa paglabas nito ng simbahan ay dapat mag-isa lamang siya, ngunit humabol sa kanya si Daniel. Makikita din sa larawan na ito na hindi sumakay si Daniel sa van kung saan hinatid si Kathryn at mag-isang umalis ang aktres sa simbahan papunta sa wedding reception nila Robi. Mukhang hanggang sa kasal ni Robi at Maki ay sinusuyo pa rin ni Daniel Padilla si Kathryn Bernardo. Ngunit malinaw na lipas na ang pagtingin ng aktres sa kanya at ready na nga si Kathryn na mag-move on ngayong 2024. Kayo mga ka-showbiz peeps, dapat nga bang patawarin ni Kathryn Bernardo si Daniel Padilla? O mas may taong deserving sa pagmamahal niya? Just comment below.